The price then fluctuated below $1 per month. Pero ang sigurado rito, noong 2015, magkano lang ang Ethereum? $2.77. Ngayon, magkano na ang Ethereum? Ang Ethereum ngayon ay 2,511.89 cents today. Yan today na yan, ginawa ko pa yan ng isang buwan dahil ang petsa ngayon ay November 13, 2024. October ko pa yan ginawa. Kaya ang presyo niya noong October ay 146,443 pesos sa Philippine money at $2,511 sa US dollars. Kaya, kung bumili ka dahil nagkaroon ka na ngayon ng pattern na totoo na tumataas ang crypto at ito naman isang uri rin ng crypto, yung Ethereum, at ang presyo niya ng 2015 ay $2.77, bibili ka o hindi? Siyempre, bibili ka. Kasi nung Bitcoin, medyo magda-doubt ka pa eh, kasi wala pang pattern eh. Pero ngayon, napatunayan natin yung Bitcoin. Kaya kung nagkataon na nung 2009, $5 lang ang Bitcoin, balikan natin yon, yung $5. Ibig sabihin, noong 2009 at napatunayan mo na tumaas yung Bitcoin, mag-i-invest ka ba? Bibili ka ba o hindi? Siyempre, bibili ka. Bakit? Ang mangyayari, yung $5 mo, 10 binili mo, magkakaroon ka ng 4.3 million sa bawat isa. Eh, 10 binili mo, 43 million. Kaya fast track tayo, punta tayo ng Ethereum. Kung $2.77 lang noong 2015, baka hindi lang 10 ang bilhin mo, baka 100. Kasi may pattern ka na. Kaya yung 100 na yon, magkakahalaga lang ng $200 yon noong 2015. Biruin mo, 9 years ago lang. Ngayon, magkano na ang presyo ng isang Ethereum? As of November 1, 2024, Ethereum was trading at $2,511.89. However, the price of Ethereum can fluctuate significantly and there are a number of factors that can affect its value, including market trends, regulatory developments, and technological advancements. Ngayon, magkano na siya? Sa Philippine peso ay 146,443 pesos dahil ginawa ko ang slide na to 1 month ago. Ang petsa ngayon ay November 13, 2024. October ko to ginawa, 13. At ngayon po, yung 146,000 last October ay nasa 152,000 pesos na. Ganun kabilis. Kaya kung bumili ka ng 100 Ethereum noong 2015, na ang halaga ay $2.77, Siguro ang magiging pera mo ngayon, at hindi yan siguro ngayong November 13, 150,000 bawat isang Ethereum. Ngayon, kung 10 binili mo, syempre may 1.5 million ka na kagad sa nilabas mong $200 noong 2015. Dahil nalaman mo eh. Ngayon, kung 100, magkano na yon? Nasa 15 million ang kapalit ng $200 mo. Bakit? Kasi nalaman mong totoo at nagkaroon na ng pattern dun sa Bitcoin. Kaya ang nakakalungkot, walang nagbalita sa akin noong 2009 gaano kagandang mag-invest sa Bitcoin. Walang nagbalita sa akin gaano kagandang mag-invest sa Ethereum. At kung nabalitaan mo rin, sigurado ko mayaman tayong nakikinig ngayon. Maaaring dalawa tayo, maaaring marami tayo, pero isa ang sigurado. Dahil walang nagbalita, hindi natin nakuha yung opportunity. Ngayon, may nagbabalita na. Ibinabalita ko sa iyo ngayon, si Bitcoin at Ethereum, na tayong nakikinig ngayon nalampasan ng opportunity at ang mangyayari sa atin, mapapasapo natin yung mukha natin na sayang, sayang. Kung nabalitaan ko lang, eh hindi na nga eh. Ang mahal na eh, hindi ka na makaka-join. Ang hirap nang mag-invest. Unless mapera ka. Subukan mo uling mag-invest sa Ethereum, kaya mo pa dahil 150,000. Pero yung mga tinatawag na katulad namin na minimum wager, tsaka yung mga middle class, mahihirapan nang mag-invest. Pero don't be sad. Ang maganda, nagkaroon uli ng pangatlong pagkakataon na nagbibigay sa lahat na pwede tayong sumabay sa cryptocurrency sa pamamagitan ng pag-hold kaysa maglagak ka o maglagay ka ng pera sa bangko, kaysa maglagay ka ng time deposit. Ang tagal ko nang alam ang time deposit, pero walang yumaman sa pagta-time deposit dahil napakaliit ng interest sa bangko. Ngayon, ano yung meron ngayon na ibinabalita ko sa iyo? Yung tinatawag na BNB or Binance Coin Price History. History of